So perhaps we can start from there, Mr. President, and we can include that actually dun sa amendments to the rice tariffication measure. But yes, I agree, there is that philosophy in rice production na mas mainam ata na ang resources natin i-focus doon na sa mga doon na nga sa mga rice producing already, no, top 20 provinces. By doing that, kumbaga you are putting, kumbaga, the low-hanging fruit na yun eh. Pagka dinagdagan mo pa ng suporta, eh lalong magkakaroon ng resulta. Kesa sa yun na nga, nung nabanggit ay kalat-kalat. The other area, for example, and to cite an example, Mr. President, sa Region 3 pa lamang, kung dito magko-concentrate, for example, merong 34,000 potential service areas that will yield how many hectares additional?
Region 3, sir, nasa 6,000.
And tens of thousands of additional hectares sa Region 3 lang, no? No? Ilan? Wala kayong ano? Hindi, hectareage coverage. Oh. And yes. So, but the other thing that we have to balance lang, Mr. President, is that, ito ang sinabi ng ating administrator ng NIA, talagang malaking factor sa poverty alleviation yung irrigation. And therefore, of course, that has to be addressed in terms of how do we improve yung quality of life by providing additional service areas in terms of irrigation in areas where there are really acute yung poverty levels. So that's another, kumbaga, that has to be factored in also. But I agree, Mr. President, that focusing our meager resources in selected areas to achieve food security and our sufficiency in rice is a matter, a serious matter that we should actually look into and may include dito sa amendment sa rice tariffication law.
Pasensya na po kayo, Mr. President, kung bakit binibigyan ko po ng emphasis ang puntong ito dahil kung hindi po nakapokus lahat ang gagawin natin, halimbawa yung pagpapatubig po, napaka-importante po ng irrigation system. Sa Tarlac Province lamang po, Mr. President, do sa aking barangay, na doon po ako lumaki, Naging congressman po ako. Ngayon po ay naging senador po ako. Ni isang metrong irrigation system wala po eh. Nabuhay po ng napakatagal na panahon ang maraming mga magsasaka. Nakatingala po silang lahat sa langit, naghihintay po ng patak ng ulan. Napakalaki po ng potensyal ng Central Luzon. Grade 4 pa lamang po ako, Mr. President, kung tatawagin po yung isang chapter sa social studies, alam na naman ito ni Idol Robin, Senator Robin, Central Plain of Luzon, the rice granary of the Philippines. Isipin po ninyo sa aming barangay, Mr. President, wala pong irrigation eh. Kaya imbes na makapagtanim ka po ng dalawang beses o tatlong beses kaya, wala po talaga eh. Saan po, bakit po kinakailangan tayo magpakalayo-layo? Hindi ko naman po sinasabi na wag na tayong maglatag ng irrigation system sa Catanduanes. Pero ang layo po nun eh. Central Plain of Luzon, potential po na dito lang. Ang totoo po yung dalawang Mindoro provinces. Ang laki din po ng potential. Kasi merong irrigation yun. Pero sa Tarlac po, talaga pong malulungkot ka eh. Hanggang, mamaya po pupuntahan ko yung balog-balog na yan. Dahil, sabi ko nga po sa inyo, doon ako lumaki, yung balog-balog na yan po, pinag-uusapan parang alamat. Ang dating Pangulong PNoy, pinangarap niya rin po yun. Naging congressman, naging senador, naging presidente ng Republika ng Pilipinas. Yung balog-balog, talaga pong alamat na lang. Hanggang ngayon po. Ang totoo niyan, sumulat po sa akin yung League of Municipalities po ng Tarlac. Nagpapatulong po sila na sana'y masuring mabuti kung paano ang nangyari sa bidding ng balog-balog na yan. Dahil sa ang kanila pong sinasabi, Mr. President, ay naibigay po yata yung pagpapagawa ng earthworks aspeto ng balog-balog, hindi po masyadong napag-aralan. Yun po yung nilalaman ng sulat, pero pupuntahan ko mamaya yun. Kasi kapag hindi po focus, nasasayang po yung resources, Mr. President. Ang kailangan po natin, farm productivity. Yun nga pong ideal na yield o production output ng palay na 4 tons per hectare. Hindi po naaabot yun eh. Pero yung pangarap natin, umabot man lang ng 5 tons. Ibig sabihin, 100 kabans of palay per hectare.
Sa murang gulang ko po, wala po kaming inabot na gano'n eh. Dahil nagtatanim din po ako eh. Ako po siguro isa sa mga biktima ng child labor, <laughs> Mr. President. 11 years old, kung sasabihin na Idol Senator Robin na ikaw ay 9 years old, 10 years old, pag nasa probinsya ka, hindi pwedeng hindi ka tumulong. Pero kailanman hindi po kami nakapag-produce ng 100 kabans. Sa buong buhay po na lumaki ako hanggang sa nakita ko yung paghihirap po ng magsasaka. Napakalaki po talaga ng papel ng irrigation. Makakapagtanim ka kahit ilang beses ang gusto mo. Dalawa hanggang tatlo. Paano yung productivity po? Hindi po na-achieve. Sayang nga po eh. Kaya pinipilit ko po, Mr. President, sana pag-aralan, alin ba yung mga area na lang, kasi doon makukuha na po natin eh. Bakit pa tayo magpapagod na tamnan natin lahat ang buong Pilipinas, hindi naman nangyayari. Hindi naman na-achieve yung productivity na hinahangad natin. E di piliin na lang po natin. Ang totoo niya, siguro kahit isang probinsya na lang eh, provided we are able to put all the resources na produce natin ang kakanila, isang probinsya na lang. Wala po eh. Yun po yung gusto kong makita sana, Mr. President. Ito pong balog-balog na pinangarap po ng napakaraming mga kababayan namin sa Tarlac. Mahigit na pong 20 taon ito ay naging pangarap po eh. Sana man lang ay makita pa natin, lalo na po kami taga-Tarlac, ang realization po nitong balog-balog irrigation system na ngayon po ay ibinigay sa akin na problema ng maraming mga kababayan ko sa Tarlac. Sumulat po sa akin ng presidente ng mga Mayors League Association, at gusto nga po nilang siyasatin po natin sapagkat yun daw pong nanalo sa bidding, Mr. President, ay hindi naman po nakapagsumite ng isang requirement na kung tawagin ay SLCC. Yun po yung single largest completed contract. Pwede po bang ipaliwanag natin para sa kapakanan po ng ating mga mamamayan, lalo na po yung mga taga-Tarlac na yung ilan dito ay nakikinig po. Kasi gusto ko rin po sana na matulungan sila.
At sinadya ko na pong gamitin ang pagkakataong ito para maipaliwanag din po natin sa kanila kung tama po yung kanilang mga pagdududa sa pagkakagawa o gagawin na project sa pamamagitan ng isang pinili nila na contractor, Mr. President. O sige, lunch break na lang. O sige. Di, tatapusin ko na dito. Hindi, mag-break na tayo.
So tapusin mo, boss, or
Hindi, pagbalik na. Pagbalik.
Mr. President?
Yes, Majority Leader.
Yes, with permission, of course, of the two gentlemen, Senator Pangilinan, the chairperson of the
Yun aking pong iniwanang mga tanong ay naukol po dun sa Balog-Balog Dam Project. Alam ko po na itong Balog-Balog Project, Mr. President, originally po ay ito po sana ay ginawa sa panig ng Ilocos Norte. Ang tawag nga po nila doon noon, Ilocos Norte Irrigation Project or INIP.
Inip.
Nainip po siguro sila. Kaya ang nangyari, dinala na lang po sa Tarlac. Mr. President, hindi ko na po babanggitin kung anong nangyari, bakit napunta nga sa Tarlac. Pero ngayon po nagiging usap-usapan na naman dahil nga po sa bidding na naganap. Kaya from INIP, ang maaari po nating ikapit na pangalan ng project ngayon, Mr. President, ay Balog-Balog Water Irrigation System Teleserye or Buisit.
With the permission of Senator Marcoleta and Senator Pangilinan, ano, the chair would like to associate himself with the issues and concerns raised or being raised by Senator Marcoleta and even by Senator Tulfo earlier. Napulot po namin sa records namin, sa files, ano. Very familiar, Balog-Balog, ano. And I would just like to share the information na yung Balog-Balog, Niraise na rin natin ito noong, I think, 2019 or 2018. Ano? Ang ginastos na rito, for the information of the body, from 2015 to 2020, 7 billion 5 million 701,000 pesos. Tapos ang nakakapagtaka rito, lahat phase 2. Ito ah, 2015, Balog-Balog Multipurpose Project Phase 2 Tarlac, 5 billion. Tama ba ito? Tama. And then 2016, this is 3 million. 2017, 812 million 944,000. 2019, lahat ito balog-balog. Senator Marcoleta and Senator Pangilinan. 2019, 400 million. 2020, 789.7 million. Ang total, may pahabol pa, 2021, Balog-Balog Multipurpose Project Phase 2, Tarlac, 500 million. So wala nga pong katapusan at saka hindi na umalis sa Phase 2. Now, again, gusto ko lang sundan yung tanong ni Senator Marcoleta. Anong status na nito after spending so much in the past? Thank you, Senator Marcoleta.
Tama po kayo, Mr.
Would I be, okay.
President. Na ang totoo niyan na yung balog-balog nga po ay palaging nagre-request ang NIA sa maintenance na maintenance lang po and repair. NIA is regularly requesting for 261 million yearly. Hanggang ngayon pong nakaraang taon ay ganun din po. Kaya ako po'y naniniwala na ang mga binanggit po ninyong datos ay tama. Kaya nga po, siguro po out of exasperation, Mr. President, kaya nga po ang naging acronym nga ay BWISIT, na kung babanggitin po ay BUISIT, Balog-Balog Water Irrigation System Teleserye. Eh, ganito po ang nangyari, Mr. President. Yung pong